Hi guys, welcome to my YouTube channel. Siya pala guys, i-vlog ko lang itong mga kabataan nga hilig sa mga bike. Ayan guys, oh sila oh, nagkumpul-kumpulan. Mamaya lang guys, magpakontesa ng takbuhan yan sila. Dito yan guys sa tabi ng kalsada, patungong Kadiwa, Dasmariñas City, Cavite. Ayan oh, ayan mga yan oh. Tapos ang mga bike niyan guys, ang gaganda ng mga bike niyan. Oh, ayan oh. Paborito nilang puntahan yung lugar na yan gawa ng mahabang highway. Ayan oh. Ayan. Marami yan sila. Ah, ayan pa oh. Kumpul-kumpulan sila. Mamaya guys,
Ano pang dalawa?
magpakuntisa na yan sila. Habulan gamit ang bike. Ayan oh. Ayan. Ayan oh, mga tropa, mga bikers. Ayan. Ayan, doon sa unahan yan, marami yan sila, mga, mga kasamahan. O, ayan. Ayan guys, ang mga bike nila oh. Ayan. Oh, ayan, mga bike nila. Gustong gusto talaga nila pasyalan yung lugar na yan. Kasi nga,
Kumain ka kasi nito.
mahaba ang highway.
Oo nga, pag
Ayan, mga tropa, bikers. Ayan ba, mga bike.
Lasang mainit na tubig.
Yan.
Sabi niya na isa lang yun.
Yan guys, oh, tingnan nyo guys, mga bike nila. Oh.
Lamig kasi malasa. Kaitan lang.
Ayan oh.
Maano.
Ayan oh. Yan. Yan guys oh.
Wala nang pakialam.
Yan, yan.
Oh. Yan guys, oh. Uh, check up pa ng maigi yung mga bike nila. Para siguro pag naghabulan na gamit ang mga bike, kondisyon. Ano, mga tropa, mga bikers. Ayan. Yan guys, oh. Oh, tingnan niyo pa guys, oh. Magandang bike guys, oh. Ayan, oh. Mm. Gandang bike na to, oh.
Ginagamit mo ba yung Mix Me?
Ayan pa guys, oh, bike.
Kasi, hindi.
Maganda ng mga bike.
Tatlong madali na lang.
Eh, parang mabilis eh. Pag mabilis ang
Pag maramihan.
Ayan.
ano, palambot.
Ba, hindi yan. Basagin.
Ayan guys.
Parang ito para makita kung hanggang saan.
Oh.
At malaki man.
Ayan mga tropa, bikers, nag-usap-usap. Ayan sila guys, oh. Ayan guys, oh. Ganda ng bike nito, taong to. Halos lahat yata mga magandang klaseng bike andyan. Diyan yan sila magkumpul-kumpulan. Halimbawa magpakontesa ng habulan ng bike dyan. Ayan, oh. Oh. O, tingnan nyo guys, haba ba naman ng ano niyan, highway. O, ayan, oh. Oh. Ayan pa, oh, magandang klaseng bike, oh. Oh, ayan. Magandang klaseng bike yan. Siguro mamahalin talaga ang mga bike yan. Ayan pa guys, ang habol ng bike. Ayan. Okay guys, thank you.